Sin...
Nauna na tayo kay Kernel, tapos tayo kay Robot, kay BARNEY naman tayo.
Mm.
Sarap.
So, Sarap.
Sarap.
Sarap, sarap, sarap.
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 Sarap, di ba? Hindi, mamaya na yung Mamaya na yung palamig.
Mamaya Oo, mamaya na.
Oo, mamaya na.
Mamaya na yung malamig.
Ubusin mo na.
Love, love.
Pakita mo, sarap na sarap siya. oh.
Love.
Oo, sarap.
La, love.
Malamig.
Oo.
Ikaw na magsubo.
Mamaya na.
O yan, pap. Ano, masarap di ba yung
Yun.
Di, wag na!
luto ko? Ay, tinatanggihan.
Wag na!
Hindi niya tatanggihan
Uy, tama na!
Uy, uy, ang sarap.
yun. Ay.
Ayan na, ayan na.
Wag!
Ay! Ay, baka... Ah!
Sarap! Sarap, no?
Sino siya?
Si- Hindi, sino?
Ngayon kasama ko, kasama ko ngayon si SJ at si Kuya Inzai.
Matik yan.
Te, te, kaya ako nag-video kasi tingnan mo naman.
Mm. Oh.
Ayun oh.
Ano yun?
Tingnan mo.
Nandun siya.
Sino ba yun?
Ba't siya nagluluto dyan?
Si Ate Yel yan, te.
Ba't
Ano
Ang
nagluluto doon?
sumasideline?
ang tanong, bakit nagluluto yan dyan? Ano, nagtatrabaho na si Ate Yel dyan?
Ah, hindi, marunong ba magluto yan?
Baka, tara, tanongin nga natin, tara.
Hindi ko nga alam eh. Bakit?
Eh, tingnan mo, tingnan mo. Parang busy-busy yung tao. Parang kala mo may business.
Kaya nga, te, ah, nagulat na lang ako nandiyan nagluluto, kaya ako nag-video.
Nandyan?
oh, tara, tara. Ay, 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 ay.
Di ko na, tanungin na lang natin kasi tinaano ko na intriga ako, te.
Hindi, feeling ko may nararamdaman ako eh. Pagluluto niyan si Joshua. Yun.
Ay, feeling ko din talaga eh.
Lalo tuloy ako nagutom, be.
Oy, Yel, Yel, hulaan ko ah.
Ate Yel.
Bakit?
Ba't hindi to?
Eh, hulaan ko.
Ate, anong bakit eh nakita ka namin nagluluto, nagtatrabaho ka na dito?
Umorder siguro si Joshua kaya gusto mo ikaw yung magluluto para sa kanya.
True lang. Wala, kinikilig oh.
Hindi baliw. Hindi.
ano?
May gagawin kasi ako. Di ba nga sinabi ko sa inyo, iisa-isahin ko sila.
Ano? Hmm. Sin Hmm.
Nauna na tayo kay Kernel, tapos tayo kay Robot, kay BARNEY naman tayo ngayon.
Uy, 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 anong gagawin mo? Anong gagawin mo?
Ano gagawin mo?
Pagluluto ko siya ng kanton!
Tapos,
Oh.
Oh, anong baboy dun?
Tapos, anong bago dun?
ano ba? Ano ba? Way dun?
Halika dito, halika dito, halika dito.
Teka lang, teka lang. Dapat niluto mo na lang sa amin yan, te.
Ba yung kanton na yan, sili.
Ang dami.
Oh,
Putik yan, baka magka...
Ang dami.
ah.
baka magka-almoranas naman yun.
Tingnan mo ta, tingnan mo ta, dali. Tingnan mo, tingnan mo, oh. Oh. Ang maganda dyan, napakuluan yung sili.
Uy, talagang nilut. Lahatin mo, lahatin mo.
Ay, lahat natin.
Lahat na, yan, yan.
Ano ba yan? Wala, so anghang naman yan.
Tsaka ako ito ilalagay.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Siyempre, sasabihin ko ngayon. Sasabihin niya, ba't ko kakainin yan? Ang sasabihin ko, di ba, naliligaw siya kay, kay Colleen. Naliligaw siya kay Colleen, di ba?
Oh. Oh.
Para kay Colleen.
Sabihin ko,
Tutulungan natin siya.
Galing kay Colleen!
galing kay Colleen.
Tutulungan manligaw kay Kuya.
Yari na.
Yun lang yun. O, mamaya na lang, mamaya na lang. Di pa luto eh.
Oh, eh, teka lang, teka lang.
Pero kayo maingay.
Pupunta ka ba kay BARNEY?
Pupunta ko dun.
Eh, hindi ako pwede doon. Mag, magka, mainit ulo sa akin noon, mainit dugo sa akin noon.
Ah, ito na lang din yung bawi mo.
Oo nga, te.
Babawi ka namin.
Oo, hindi. Ngayon, tulungan na kita magluto, pero hindi ako sasama kung pupunta kay BARNEY. Isang kita lang sa akin, sugudin agad ako noon.
Sino kasama mo?
Kaya nga eh.
Wala ko.
Saka lo, baka mamaya ko anong gawin sa atin nun.
Hindi yun. Basta akong bahala sa inyo.
Hindi, hindi yung magagalit kasi bas...
Kasi nga galing nga kay Colleen. Oh.
Oo.
Ah, okay.
Oo, matutuwa yan, te.
Hindi naman tayo nagluto eh, di ba?
Oo.
Bagay, sa bagay.
Oo. Kunwari na lang pinadala ni ano, ni Beshi.
Oh, sige na, sige na, mamaya na yan. Magluto muna tayo dito.
Ano te? Hotness overload ah.
Init naman dito, be.
Yan na.
Ang pangit mo.
Siyempre.
<laughs> Ewan ko, parang kinarma agad, ata agad ako. Di ba naghiwa ako ng sili?
Bakit naman?
Be, napu- napahid ko naman sa mukha ko.
Bakla!
Ano ba?
Be, nandun na yung mga ganggang te.
Saan?
Nandun nagme-merienda sila. Ah, tara na habang hindi pa sila nakaka-order, te.
Bilisan mo, bilisan mo.
A- ako na nga hawak niyan.
Uy, ano lang tayo, oh.
Uy, ate, tara na. Bilisan mo na. Mamaya umalis pa yun.
Baka mamaya kung anong gawin sa atin.
Kinakabahan ako.
Oo.
Mukha ba ako nagluto, be?
Dapat sinama natin sila, ano eh, Kuya Baki eh.
Mamaya makita tayo ng mga yun. Eh. Sa- Basta, basta, pagka,
Wala naman, be.
Nandiyan nga sila sa gilid, hindi pa nakaka-order.
nasa gilid sila.
Dali.
Basta pagkabigay ko ng ganun, sabihin natin, galing kay Colleen, ha?
O sige ah.
Pero ano, silipin muna natin na kakainin nila.
Deliver. Ay, sige, sige. Ay, sige. Gago dyan sila. Tingnan mo.
Ayun nga, nandyan nga sila oh. Ayun, oh. Uy, sakto, sakto oh.
Halika dito.
Si ano ko oh.
Halika dito, halika dito, halika dito, halika dito.
Pwede ko na, be.
Bakla tara na.
Uy, si Yel, oh. Uy, Will.
BARNEY.
Uy.
BARNEY, binigay ni Colleen.
BARNEY! Oo, mm, big, bigay ko yan.
Uy, baka may lason yan, ah.
Wow, mahal na mahal.
Grabe naman kayo sa amin.
Hindi.
Anong lason?
Nag-effort ka ba?
Uy, baka may lason yan.
Uy, huwag mo kakainin yan, BARNEY.
Ano to? Uy, wag kayo.
Kakain ko lang.
Ay, kaka...
Wag,
Ay,
Wag, wag, wag,
wag, wag,
sayang,
wag, wag!
wag.
Di, hindi, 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 hindi.
kakakain lang.
Uy, di, di
Ayaw ata, be.
Ayaw ata, ayaw
Ayaw.
ba nilason ka na niyan?
ata.
Hindi, ano to?
Hindi. Anong nilason?
Dapat i-appreciate. Nag-effort yung tao.
Hindi, kakakain lang daw, wag na.
O, wag na lang, wag na lang amin na yan, te.
Hindi, hindi. Hindi, masarap to.
Parang hindi niya na-appreciate yung luto mo eh.
Oo.
Uy, isa, isa.
Uy, thank you ko rin ha. Marunong ko pala magluto.
Oo.
Matik yan.
Masarap pa yan magluto.
Dapat tatlo binigay mo para I love you. Oo, dalawa lang, ano, I love lang.
O yan kay...
I love lang.
Hindi, syempre, yung you kasi ako na eh, you.
Uy! Oh!
Matik yan.
Ayos din.
Bagay kayo.
Hati-hati kayo dyan ah. Para syempre
Subukan mo ako.
Ay, subuan ko pa.
naman ano. Oo, subukan mo, be.
Ay, no problem, Grabe naman.
Ay, naku, mahal na mahal talaga.
Mahal na mahal.
Kahit, kahit busog na ako, sige.
Uy, BARNEY, baka may ano yan ah.
No problem, be.
Uy!
Uy! Uy!
Mm, mm.
Ang sarap!
Mm, sarap talaga yan.
Masarap, di ba? Oh. Sarap. Mm, sarap. Nice.
Sarap talaga yan, be.
Sarap, bot.
Sarap.
So, Sarap.
Sarap.
Sarap, sarap.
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 Di ba? Sarap. Oh.
Ang sarap!
Kaya, kaya pa, kaya pa?
Sarap.
Tingin ko.
Sarap talaga yan.
Eh, syempre, minsan na lang magluto si Colleen eh. Kapag ka nagluto yan,
Palamig, palamig. Tama palamig.
Hindi.
Palamig.
Hindi, mamaya na yung palamig.
mamaya na yung palamig.
Oo, mamaya na.
Oo, mamaya na, ubusin mo na.
Mamaya na yung palamig. Isa pa, subuan mo pa.
Dapat ubusin.
Isa pa, isa pa.
Palamig.
Isa pa.
Parang di naman kayo nasasarapan eh.
Ay, ay.
Kailangan na panulak agad eh.
I love, oh love, love, love,
Oh, love.
I love. Para
love, love, love,
Love, oh.
maanghang ah.
love, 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 love,
Kita mo, sarap na sarap siya. Oh.
Oo, sarap.
la, la, I love, yeah.
Uy, baka malason ka, uy!
Oy,
Mabilaw ka!
Wow!
Ay, palamig, palamig, palamig.
Hindi,
Ikaw na magsubo.
Mamaya na.
ako muna.
Uy!
Oy, papainumin oh.
Oo nga.
Siya, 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 siya naman.
Mm. Oh, sarap no?
Mm, okay ah.
Kailangan mo tikman kasi baka may lason eh, di ba?
Mm.
Oo, ang sarap.
Kailangan tikman. Kailangan Sarap. Ako patikim ako, patikim ako.
Solid, solid.
Masarap, masarap, masarap.
Uy, solid. Ang ganda.
Parang manghang.
Hindi, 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 mamaya na. Isa pa, isa pa.
Mm.
Isa pa, BARNEY.
Ay, ano?
Ay, okay, okay.
Oo, isa na.
Manghang di.
Ano, masarap di ba yung luto ko?
Di, wag na!
Ay, tinatanggihan.
Wag na!
Hindi niya tatanggihan
Uy, tama na!
Uy, uy,
yun.
Uy, ang sweet.
ang sarap talaga niyan.
Grabe naman ang sweet sweet naman nila. Ang sweet sweet.
Sweet mo naman, te.
Parang sunod kitang subuan.
Ayan na.
Uy! Ayan na, be.
Grabe ka naman.
Ayan talaga. Ayan talaga.
Hindi, maganda sabay tayo. O, sabay tayo.
Uy, sabay, sabay.
Sabay tayo.
Uy, kaya mo ba? Kaya ba?
O, sabay.
Ano yan, double date?
Ay, si Colonel, si Colonel, Colonel.
Ah.
Oh.
Ah. Ay, gusto ko rin subuan.
Uy, tatlo sila! Tatlo sila!
Susubuan mo rin si Colonel, ha? O, robot, oh.
Kernel!
Ay.
Ayan na, ayan na.
Ah! Uy!
Ay, pa, Kernel ah!
Wow, masarap. Oh, Colonel
Ba, may ano yan ah?
Ay, ayaw.
SG.
Wala, wala!
O, sige, wag na, wag na, wag na.
Oh. Oh.
Oh.
Wow!
Ah!
Ah, ikaw naman.
Ah!
Wow! Wow! Ang sarap! Masarap, no? Oh, ang sarap, di ba?
Ang sarap daw, ang sarap daw!
Dinura! Dinura!
Parang hindi naman kayo nasa...
O, isa pa. Dinura eh.
Parang hindi ka naman nas...
Dinura, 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 oh.
Dinura! Colonel!
Parang hindi kayo sasarapan sa luto ni Ate
Oh. Parang di naman kayo nasasarapan.
Lang, yung pa nga baka tumabingi ah.
Sinubuan na nga ako.
Ah! Wow, so sweet!
Ay, parang ayaw nila eh.
Ala!
Di,
Ayaw nila.
Ayaw nila.
masarap!
Masarap.
Tara na, wag na, ayaw nila eh.
Masarap.
Tara na!
Parang di mo na lang siya papagpali, ano, ligawin, no?
Tara na!
Pagka
Tara na! Tara na!
Ba't may pula-pula? Ano to?